Tinawagan ko na si Mahal. Sabi ko, napakarami dito. Sabi niya, okay. Tingnan niyo pa, oh. Yan, oh. Napakadami. Babe, this is the bag, babe. Clean up, babe. Babe, this is something new. And there's another one in there. Babe, the bag ba? I need a bag. Bag! I need bag. I need bag. Clean up that one. Ayan, oh, mga bay. Ala. Ayan, oh.
You just take the stuff out.
Yeah. Ala, mga kadami. Ayan ang mga pagkain, mga candies, mga chocolates. Wala akong hawakan, kaya ganyan. Mga bay, ang dami dito. Ayan, oh. Hala ka. Ang dami nga. Parang nalilito ako. Ayan, oh. Mga radyo, mga light. Daming damit. Ayan, oh, mga can. Nacho. Wow. Ngayon lang ako nakabalik dito, mga bay ba. Oh, ang dami, oh, mga parang mga bago pa. Ayan, oh. Wow. Babe, tanawa, babe. Oh my gosh. Mga chocolates. Ano pa ito? Mga laruan. Ayan, oh. Open the bag, babe. Just wait like that, babe. Dah, kadaghan. Kadaghan ani, oh. Not the other one. Ang hina niya eh.
Babe, can you pick them up, babe? Just do like that, but faster.
What, this?
All of that in there.
Oh.
Monopoly. Monopoly, yes. Mga clothes, babe. Ah, ang dami nito ba? Ayan, oh, mga candy. Ang dami nito. Ayan, oh, mga juice pa. Mga laruan. Ang daming laruan. Ay, masarap ito. Oo, para roaches, babe. Para roach. We needed that. Chocolates. Ayan, oh, mga mots.
Not even a fogger.
Okay. Ang dami. Mga juice. Ay, basa. Ayan, oh. Ayan, oh, may mga tag pa. Oh, headset. There's a lot in there, baby. You need to pick up. Here. Oh, ang dami.
This bag's gonna break. You put all the sharp, large stuff in it.
Then bring it there, babe. The small one is need to carry. Ya, ya. Kay glihok si Mahal. Ya, ya. Basta ng ya, ya. Mauna siya. Sa puton tana niya. Paminsan-minsan. Ay, ang dami oh. Ewan ko ba. May tubig pa nga oh. Sus nako. Mani, kunin natin yan. Ito. Nature ba? Ay, sus ka. Basa. Natanggal ang ulo oh. Ayan oh, Nature Bounty. Kunin ko na lang yung kuan. Laruan oh. Ayan oh. Kandila. Wow. Wow. Sakit eh. Laka. Taghana ani eh. Ayan oh. Pang Christmas na naman.
Na, mga bay.
Twinkies.
Yes, need the inside, not the box. Oh, kape, kape. Twix. Ayan, oh. Nagtanaw na siya nako, nagsayaw-sayaw, wa siya kasabot unsa iyang buhaton. Ah. Uy, another one. Another one, oh. Yes, another one, babe. Another spoon. Oh, gloves. Gloves. Bring that one in there, babe. I need to find another bag. Saglit, mga bay. Daghan niyo eh. Ano, oh. Sayang lang kay ang iba ginabuksan. Wala akong hawakan eh. Ayan na. Ayan. Ayan yung mga kutsara, oh. Para makumpleto ang pag-send natin. Dito ako nahuli eh. Ayan, oh. Ayan. Oh my gosh. Ano to mga to? Dara. Daghan eh. Wala akong lagayan. Yan, saglit lang ha. Ayan. Oh, babe. Nagtughawak pa biya si Mayor. Hawak-hawak yung bewang niya. Ang dami pa. Ayan ah. Ang dami pa sa ilalim. Ayan oh. Babe oh. I think I have another one of that one. Sa ano ba yun? Ayun oh. Marami pang cans. Asa na ba yung lagayan ko? What's that?
There's a toy in here somewhere.
May laruan. Hala, ang dami oh. Tingnan niyo ba? Ano kaya nilagay dito? Ah, basura na to. Na, ang dami pa dito eh. Ewan ko ba? Wala nang lagayan. Saglit, mga bay, maghanap ako ng bag. Wala talaga malagyan niya sa Mahal oh. Ganyan siya maglakad. Saglit lang, mga bay. Ah. Mag-live ako. Abangan ninyo. Mag-live ako. Mag-live.